What's up mga kaiping? So panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ayun, mahangin ng panahon. Wala man tayong magawa sa bahay. Inutusan tayong magparas ng isda mga kaiping. Yung klaseng isda mga kaiping, parang ahas ba? Tinatawag sa amin na ubod. Marami kasing ubod na dala na aking papa kaya hindi na namin kinayang kainin at saka wala naman kaming refrigerator. Kaya ayun, inasin namin mga kaiping. So ginagawa namin mga kaiping dito, pinaras namin yung ubod para naman matanggal yung mga buto para pag ito ay nabilad na sa init at saka magiging tuyo na, oh, masarap ito pag ito ay prituhin, di ba? Pwede din itong pang negosyo mga kaiping. Lagi namin ginagawa dito sa bahay kasi mahirap lang tayo, kaya doble kayod tayo mga kaiping, no? Kung anong meron sa atin, eh, yun lang yung pakikinabangan natin mga kaiping.
Ang galing! Ang galing!
Mahirap pala mga kaiping, magparas ng ubod, kaya mano-mano kaming nagpaparas ng ubod, pero ako lang yung nakita sa picture kasi ako lang yung vlogger, di ba? <laughs> Si mama din nandoon din sa kabilang side mga kaiping, no.
Gago.
So marami-rami na rin yung natapos nating pag ano mga kaiping, pagpaparas ng ubod, kaya ito hindi ko na videohan yung pag-start natin mga kaiping kasi ito lang yung ano kasi mataas o mahaba na yung video natin pag ina-appeal natin yung unang pag ano natin mga kaiping, pag-start. So ayan mga kaiping, no, kung paano natin pinaras yung ubod mga kaiping, no. So ganyan lang mga kaiping, kuha ka ng kutsilyo tapos hiwain mo lang sa gitna para makuha yung buto. Kung tawagin by boneless ba mga kaiping, no. Masarap to mga kaiping pag ito ay natuyo na at ipiprituhin mga kaiping, no. Napakasarap talaga mga kaiping, lalo na pa wala kayong ulam, ay ito lang yung maulam nyo, ay sus, napakasarap mga kaiping, lalo na pag may sukang maanghang, aw napakasarap talaga mga kaiping, no. So pagkatapos nating magparas mga kaiping, no, so marami mga buto dito ay itatapon lang namin ito mga kaiping kasi wala naman ito pakinabang, wala naman itong pakinabang mga kaiping, so itatapon na lang ito at kung may kakain doon sa pinagtapunan natin, mas maayo, mas maganda pala mga kaiping, no. Dito sa amin mga kaiping, no, napakalakas ng hangin, lalo na pag tuwing Enero mga kaiping, no, dahil ito day shear line daw mga kaiping, hindi daw to bagyo, kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga bubong nyo dyan, baka papalirin at pumunta sa ibang bahay mga kaiping. Kaya kayo dyan mga kaiping, check nyo muna yung mga bubong nyo kasi para hindi liparin ng hangin, kasi ang lakas ng hangin dito sa amin, yung mga niyog nagsasayawan na yung mga niyog mga kaiping. So ito na nga mga kaiping, no, pagkatapos nating pinaras yung ubod, ito inasinan ni mama yung ubod para ito ay ma-preserve at para kinabukasan mga kaiping, no, ay maibilad na ito sa init para matuyo ito kaagad. Pwede naman ito ibenta mga kaiping, no, kung merong bibili, punta lang kayo dito sa bahay, sabot-sabutin natin kung magkano yung presyo, di ba? Pambili lang ng bigas ba? So ito na yung mga inasin ni mama mga kaiping, no, para hindi mapanis yung Hindi mapanis or hindi mabulok yung isda na pinaras natin mga kaiping ba, para kinabukasan ay maibilad na ito. So kinabukasan mga kaiping, no, nakita natin na ibinilad na ni Mama yung ubod na pinaras natin kahapon. Ito nilagay niya sa may bubong dahil dito lang bantang sa init mga kaiping ba, para madaling matuyo. Tapos ito din po yung mga naging resulta sa mga ginawa naming pagpaparas. Oh, ito marami-rami din natin ang pinaras natin mga kaiping. So madami-dami din tuyo nating mauulam kung ito ay matutuyo na mga kaiping. So gumawa pala ako ng lagayan ng ano mga kaiping, no? Pagbilaran mga kaiping, no, kasi para madali lang natin makuha, madali natin mabilad, at saka huhugutin lang mga kaiping no, dyan ibilad. Tapos ayun, malaki-laki na rin yung ginawa natin para sa susunod na pagbibilad mga kaiping, no, ay dyan na natin ilalagay para marami-rami na rin yung ibibilad natin mga kaiping, no. Masakit pala yung kamay ko dyan mga kaiping, no. So okay lang. So hanggang sa muli mga kaiping sa ating susunod na vlog, no. Bye bye! I got you.
Gimme, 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 gimme.
Peace!
Gago.